The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino.
Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the New Filipino Time, alas sais na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sisimulan pagkatapos ng SONA twenty twenty-five. P N P all set na sa pagsisimula ng campaign period bukas. Congressman Wilbert Lee umatras na sa pagkasenador sa twenty twenty-five midterm elections. Biglaang pagsulpot ni dating Speaker Pantaleon Alvarez para magsampa ng kaso kaugnay sa twenty twenty-five budget, kwinestyon ng isang House leader. Tatlong tauhan ng H P G sinibak sa pwesto dahil sa EDSA busway incident. At mainit na pagkain inihatid ng Brigada News F M Kidapawan at One Tahanan Party List sa ilang barangay at paaralan.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw ng Lunes, February ten, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos itransmit ng Kamara ang articles of impeachment sa Senado, Senate President Escudero ibinahaging may target na silang araw para simulan ang impeachment trial laban kay V P Sara. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bakit ko iibahin ang pagtrato dito sa impeachment complaint na ito? Hindi ito espesyal, hindi ito kakaiba. Ang tingin dapat namin dito, ordinaryong impeachment complaint lamang laban sa isang impeachable officer.
Yan ang ipinunto ni Senate President Chiz Escudero kasunod ng pagmamadali ng ilan na simulan ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, kung tutusin ay pare-pareho lang ang dapat maging proseso ng paghawak ng impeachment. Ito ay laban sa mga impeachable officers tulad na nga lang ng Presidente, Vice Presidente, Ombudsman at Chief Justice. Pero kasunod nga ng pagtanggap ng Senado ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ay binanggit ni Escudero ang balak nilang target date para simulan ito.
Most likely when the new Congress already um, enters into its function, that means after SONA. SONA is on July twenty-one, so trial will commence after that date.
Sa kabilang banda, ibinahagi ng senador na ang pagsasaayos sa rules ng impeachment ang una nilang tututukan bago nga simulan ang formal na impeachment proceeding. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election Update.
Mga kabrigada, all set na ang Philippine National Police o P N P sa pagsisimula ng campaign period bukas para sa Senate at party list seats sa darating na midterm election sa Mayo. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, bago pa man ang pagsisimula ng campaign period ay may nakalatag ng seguridad upang tiyakin ang ligtas at maayos na pangangampanya. Sinabi pa po ni Fajardo na magdadagdag din sila ng mga tauhan sa mga engagement areas upang mapanatili ang kaayusan.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isang araw naman bago ang campaign period, umatras na po si Agri Party List Representative Wilbert Lee sa kanyang pagkandidato bilang senador sa twenty twenty-five midterm elections. Kanina naghain na siya ng statement of withdrawal. Sa kabila nito, hindi na raw aalisin ang kanyang pangalan sa balota ayon sa COMELEC. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binawi na ni Representative Wilbert Lee ang kanyang kandidatura sa pagkasenador sa twenty twenty-five midterm elections. Pasado alas dose ng tanghali kanina nang magtungo si Lee sa tanggapan ng Commission on Elections para isumite ang kanyang Certificate of Withdrawal of Candidacy. Ayon kay Lee, hindi raw naging madali ang pag-atras niya sa pagtakbo sa pagkasenador.
Ito pong uh, nakaraang mga ilang araw, dumaan po tayo sa masusing pagninilay at ito nga po ang napagpasihan natin after po talaga ng uh, uh, masakit man sa kalooban, pero ito po yung uh, napagpasihan dahil nakita ko po sa aking pag-iikot, sa aking pakikipag-usap, napagtanto ko na talagang kulang na kulang po ang oras at kulang na kulang po ang aking makinarya para maipaabot sa ating mga kababayan yung atin pong mga ipinaglalaban, yung ating advokasya.
Desidido naman ng kongresista na magpatuloy sa serbisyo at tutulong na lamang siya sa re-election bid ng kanyang party list para maipagpatuloy ang mga adbokasiya.
Magpapatuloy nitong ating mga nasimulan sa Kongreso, ito pong murang pagkain, tiyak na trabaho, sapat na kita, at higit sa lahat yung ating ipinaglalaban sa kalusugan na libreng gamot at libreng pagpapagamot.
Ipinunto ni Lee na kailangan ng mas mahabang panahon upang mapatibay ang pakikipag-ugnayan sa mga Pilipino at maging sapat ang kahandaan sa makinarya. Nagpasalamat siya sa kanyang pamilya, campaign team, mga volunteer at taga-suporta. Nilinaw naman ng COMELEC na hindi na sila uulit sa pag-iimprenta ng mga balota matapos ang naging pag-atras ng kongresista. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, hindi na nila kaya pang magsimula muli para makapag-imprenta ng balota at baguhin ang mga numero ng mga kandidato.
Mananatili po yung pangalan niya sa balota at kung sakali po, ang uh, magiging boto niya kung may matanggap siya mga boto ay considered stray. Baliwala po lahat yung boto niya. We cannot afford a reprinting of the ballots and the change po ng mga numero ng mga kandidato at this point, ganun nakaka twenty million ka na na mga naiimprenta.
Samantala, sa pagsisimula ng campaign period bukas, nanawagan ng Environmental Watchdog Group na EcoWaste Coalition, pati na rin ang COMELEC sa mga kandidato na panatilihing makakalikasan ang kanilang kampanya ngayong halalan. Hinimok ng grupo ang mga kandidato na bawasan ang basura at isama ang pangangalaga sa kalikasan sa kanilang mga plataporma at aktibidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, agad nagpaliwanag ang Department of Agriculture sa pagpayag nilang mag-angkat ng sibuyas kasunod ng pag-alma dito ng mga lokal na magsasaka. Ayon po sa D A, ang desisyong mag-angkat ay para tugunan ang deficit ng sibuyas ngayong Pebrero. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dinipensahan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang desisyon ng ahensya na mag-angkat ng sibuyas. Kasunod na rin ito ng pag-alma ng mga local onion farmer dahil pinangangambahan ng mga ito na mawawalan sila ng kita dahil sa importasyon.
Everyone's entitled to their own opinion, ano, but uh, I'm here to manage, no. Uh, I'm not a farmer. I am not an importer. I am the D A secretary and here to manage the situation.
Batay anya sa datos ng Bureau of Plant Industry, may seven thousand tons deficit ng sibuyas ngayong Pebrero, kaya napagdesisyon ng mag-angkat ng isang libong tonelada ng white onion at three thousand tons ng red onion. Giit pa ng kalihim, kulang pa rin ito para mapunan ang kakulangan sa supply.
Mahirap naman na wala akong gawin, ano, at maghayaan na lang maghintay ang ako ng sitwasyon na kung kailan ba talaga mag-harvest ng farmers. Uh, sa report nga I just received this morning after the, another survey that I had conducted yesterday sa Nueva Ecija, specifically Bagumbong, Rizal, San Jose City, uh, mga large-scale onion producers yan. Ang, ang sinasabi nila, talagang full uh, harvest nila, third week of March pa, and even up to April uh, twenty twenty-five.
Ipinaliwanag din niya na dapat isaalang-alang hindi lang ang kapakanan ng mga magsasaka kundi pati ng mga mamimili. Kung hindi anya mag-aangkat, posibleng tumaas pa ang presyo ng sibuyas na sa ngayon ay umaabot na sa one hundred seventy pesos kada kilo sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Tiniyak naman ni Tiu Laurel na walang dapat ipag-alala ang mga magsasaka dahil limitado ang volume, quantity at tagal ng importasyon na layong tugunan lamang ang kakulangan ngayong Pebrero.
So kung wala akong gawin ngayon for this uh, estimated na gap na to, uh, at umakyat na ang sa Balintawak from one ten lang ang red onion, ngayon one seventy na eh. So maghihintay pa ba ako para gumawa ng desisyon? I have to think of the consumers also, not just the farmers. Yung, ang, ang question lang naman eh, uh, gaano karami dapat i-import eh. Yung question of whether to import or not for February, kailangan talaga.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, formal nang kinasuhan sa Office of the Ombudsman ang apat na kongresista sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez kaugnay sa umano'y insertion sa twenty twenty-five national budget. Pero ang isa sa mga respondents, kinuwestiyon ang biglang pagsulpot ng complainant na dating leader ng Kamara. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahimik sa kasagsagan ng legislative process. Yan ang ipinagtataka ni House Majority Leader Manix Dalipe kung bakit bigla na lamang lumutang si dating Speaker Pantaleon Alvarez at nagsampa ng kasong katiwalian at kriminal sa Ombudsman. Kasama si Dalipe sa mga kinasuhan ng grupo ni na Alvarez ngayong araw, pati na sina House Speaker Martin Romualdez, dating Appropriations Chairman Elizaldy Co at Representative Stella Luz Quimbo. twelve counts ng falsification of legislative documents at graft ang inihain laban sa mga naturang kongresista kaugnay sa umano'y two hundred forty-one billion pesos na halaga ng insertion sa twenty twenty-five national budget. Pero sabi ni Dalipe, kasalukuyang nakaupo na kongresista si Alvarez at meron siyang pagkakataon na tumutol, kumwestiyon sa mga alokasyon at ipunto ang anumang kahinaan sa plenary discussions. Patunay lamang anya ito na ang mga akusasyon ay hindi nakabatay sa aktwal na paglabag kundi pawang pamumulitika at pag-atake upang siraan ang liderato ng Kamara. Pinuna rin ng majority leader ang timing ng pagsasampa ng kaso na kaduda-duda raw at tila gumaganti para malihis ang atensyon sa issue ng wasto at naaayon sa batas na paggastos ng pondo ng bayan. Sa kabila ng kakaharaping reklamo, tiniyak ni Dalipe na itataguyod nila ang constitutional mandate at sisiguruhing bawat piso ay maayos na na nagagamit. Wala umanong maituturing na krimen sa pagpasa sa national budget, kundi isang constitutional duty ng Kongreso na hindi lamang gawain ng iisa at tumalima sa checks and balances alinsunod sa saligang batas. Una rito, binigyang diin ni na Alvarez na hindi umano maaaring itama ng basta-basta ang typographical errors dahil kailangang sumailalim muli ito sa Bicameral Conference Committee. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sinibak na sa pwesto ng Highway Patrol Group ang tatlong tauhan nito matapos masangkot naman sa paglabag sa pagdaan sa EDSA Busway. Nilinaw din ng P N P na walang kautusan si P N P Chief General Marbil na ipatigil ang operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng D O T R na humuli naman sa mga tauhan ng P N P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniimbestigahan na ng P N P Highway Patrol Group ang kumalat na video online na kinasasangkutan ng isang convoy na may dalawang H P G rider sa EDSA busway nitong February seven. Sa video, maririnig ang isang miyembro ng H P G na humihiling sa enforcer ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng D O T R na itigil muna ang kanilang operasyon dahil sa mga batikos sa social media at sa kahilingan umano ni Chief P N P upang maiwasan ang paglala ng trapiko tuwing rush hour.
Dahil pinuputakti kayo sa social media, Baka pwede natin pagbigyan muna na concert. Pati yung uh, nagre-request pati si Chief P N P namin.
Oo. Di sir, pwede naman sir. Pwede sir tumabi.
Sa office yung natin sir.
Sabi kayo sa ano sir, sa office na.
Oh, hindi, kaya nga, kung po pwede na, hindi kasi wala rin kasi akong contact sa office yun.
Parang umara, umara lang namin sir. Oo.
Ngayon, request ni Chief P N P na kung pwede, pagbigyan na lang muna kasi nga nagki-create ng what
Paglilinaw ng P N P, walang kautosang ganito si P N P Chief General Rommel Francisco Marbil. Personal na opinyon at hindi opisyal na posisyon ng kanilang tanggapan ang pahayag ng kanilang tauhan na nakuhanan sa video.
Wala pong sinasabi po categorically ang ating Chief P N P na nagre-request tayo sa M M D A or even sa D O T R na ipatigil po yung kanilang operasyon. And uh, again, this is uh, subject ng investigation kung saan po, uh, saan ba humugot itong uh, personnel po ng kanyang personal na opinion. This is his personal opinion and in fact, this is not reflective of the official, official uh, position po ng Highway Patrol uh, Group po.
Paliwanag ni Fajardo, wala silang intensyong baliwalain ang mandato o impluwensyahan ang kanilang mga operatiba.
The Highway Patrol Group and the whole P N P is not in the business of undermining or even overstepping po yung mga functions po ng other uh, government agencies, in this case yung uh, D O T R.
Samantala, sinibak na sa pwesto ang tatlong tauhan ng Highway Patrol Group matapos masangkot sa naturang insidente. Kasalukuyan silang nasa admin holding office ng P N P habang gumugulong ang investigasyon. Dalawa sa kanila ay non-commissioned officer at isang commissioned officer. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpunta si Senador Christopher Bong Go sa Parañaque City para makapaghatid ng tulong sa mga pamilyang nasunugan. Namahagi ang Malasakit Team ni Go ng mga relief items. Makatatanggap naman mula sa gobyerno ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng tulong para sa muling pagpapatayo ng kanilang tahanan.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrig Mga kabrigada, sa anong ugali nga ba ng uh, mga kalalakihan kadalasang napufol ang mga babae? Ang pagiging masayahin at may magandang sense of humor ay isa rin sa mga ugali ng lalaki na talagang nakakaakit sa mga babae. Ayon po sa isang pag-aaral ng Stanford University, mas na-attract ang mga babae sa mga lalaking kayang magpatawa at magdala ng positibong enerhiya sa isang relasyon. Ang pagiging witty at may kakayahang gawing magaan ang sitwasyon ay senyales ng talino at emosyonal na katalinuhan. Ang balitang ito, hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, ang simpleng pagbibigay ng pagkain sa mga bata ay katumbas ng hindi matatawarang saya sa kanilang puso. Sabi yan ng mga magulang ng mga bata sa Barangay Kibia, Matalam, Cotabato. Noong October twenty-six po, sa ikasampung anibersaryo ng Brigada News F M Kidapawan, tatlong kaldero ng arroz caldo ang dinala ng Brigada News F M Kidapawan at One Tahanan Party List sa nasabing mga barangay upang ipakain sa mahigit isang libong mga bata at mga matatanda. Tuwang-tuwa po ang mga bata dahil maliban sa bitbit na lugaw ng taga-brigada, mayroon din silang natanggap ng mga freebies. Unang hinatira ng One Tahanan ang gymnasium ng Kibia Elementary School kung saan hindi magkamayaw sa pagkain ang mga estudyante. Pagkatapos, bitbit ang dalawa pang kaldero ng lugaw. Sunod na tinungo ng brigada ang covered court ng Barangay Kibia kung saan tuwang-tuwa ang mga bata sa biyaya na kanilang natanggap. Ang pangatlong lugar po ay ang trail area kung saan naubos ang ating dala. Ang food feeding activity ay handog pasasalamat ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List dahil sa mga biyayang natanggap bawat taon. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.